Taon-taon ay ating pong ipinagdiriwang tuwing buwan ng Nobyembre ang Bladder Health Awareness Month hanggang ditong mabigyan at mapagtuunan ng pansin ang kahalagahan ng ating mga bladder o yung pantog.
Kaya naman ngayon dito sa SAY ni Doc, makakasama po natin si Doc Joseph Lee, isang urologist, upang bigyan tayo ng libreng telemed tungkol sa tamang pangalaga ng ating pantog o bladder. Doc Joseph, welcome back sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning, Doc.
Yes, good morning, uh, Diane and Audrey, at sa ating mga nanonood at nakikinig sa R S P. Good morning po sa inyo lahat.
Ayan, Doc, para po sa kaalaman ng ating mga ka-R S P, ano po ba yung function ng bladder o pantog sa ating katawan at gaano ba ito kahalagang...
Una sa lahat, Audrey, tama ka, no? Ngayon lang binigyan ng kahalagahan ngayon ang uh, pantog, no? When you talk about urinary bladder, uh, ito po ay isang reservoir or uh, reservoir or containment ng mga finilter or ng mga prinoseso ng ating dalawang uh, bato or kidney, kung saan ay maiipon muna uh, panandalian ang mga ihi, okay? At such time na puno na siya at dapat na siyang uh, ilabas, uh, doon na isisignal ng pantog through our nervous system sa ating uh, brain na kailangan ng uh, i-expel or yung sinasabi nating voiding in medical term or yung prosesong micturition.
Mm-hmm. Mm. So Doc, yung kumbaga pagpigil natin, kunwari tayo ay naiihi na, no? Minsan kasi pinipigilan natin, nakakasira ba ito ng pantog?
Yes, Diane, no? There is a, there is a certain curve na fina-follow yung pantog natin, no? Kasi minsan sinasabi, hindi, pag hindi pa naman sapat ang dami ng uh, volume ng ihi, ay ina-allow yan ng ating pantog. There's a certain allow, allowable uh, volume, like uh, up to one hundred twenty milliliters. Then, yung, yung pantog natin, kagaya sinasabi mo, mag-urge yan, yung the feeling of the sensation na dapat ka ng uh, umihi. Now, yung sinasabi mo, Diane, na nagpipigil ka, ito ay hindi dapat gawin because it will cause problem in later in the dynamics and the function of yung bladder natin o yung pantog. Kasi uh, pinipwersa mong uh, baguhin ang kanyang physiological function. Ano ibig sabihin?
Mm.
Kung dapat ka ng uh, uh, umihi, ay pinipigilan mo. Ngayon, later on, it will send signal to the brain at magkakaroon siya ng sariling ano eh, uh, self-function, uh, meaning later on, hindi na siya makikinig o yung sa utos ng brain na, oh, kailangan ka ng umihi, mag-void.
Ayun, oo.
Hindi na. Siya na lang sarili, magse-self uh, urinate na lang siya. That will cause problem later on in the future.
Okay. So, ibig sabihin parang wala ka ng control
Mm.
Oo.
Kung maiihi ka o hindi. Medyo nakakahiya to kung sakasakali, no?
Mm, yun yung ano.
<laughs> True.
Pero, Doc, mi- minsan kasi sa sitwasyon, halimbawa, eh, driver ka, may mga pasahero ka, ihi ka na, kailangan mong pigilan dahil uh, hindi naman pwedeng abalahin mo yung biyahe ng mga uh, nakasakay sa'yo, no? Yung mga ganung pagkakataon.
Ah, siguro dapat ba kontrolado rin ang pag-inom ng tubig, Doc?
Tama, tama ka dyan, Dayan, no? You control, hindi naman ibig sabihin na hindi ka naiinom ng uh, fluid, di ba? Ibig sabihin, you know that for the fact that you will tra- be traveling by land at medyo malayo, so yung pag-inom mo ng tubig ay medyo uh, ilimit mo in, in such a way na hindi mapupuno agad yung iyong pantog.
Okay. Doc, ano po ba yung mga palatandaan o sintomas na may sakit o may problema na pala ang isang pantog ng isang tao?
Hmm.
Actually, uh, Audrey, ang pantog kasi tolerant yan eh, di ba? Pag sa tao, matagal ang pasensya, no? So in such a time na binibigyan mo siya ng uh, uh, yung yung leeway, no? Yung uh, yung panahon para ibigay lahat yung ano yung maging problem niya later on. Like ano ang mga sintomas that will be created? Uh, balisawsaw, uh, pag-ihi ng dugo, di ba? Yung pagbago ng kulay ng ihi mo, di ba? From clear to cloudy. Yung uh, medyo pananakit ng uh, puson, di ba? Yung frequency, madalas na pag-ihi, di ba? Yung irritation, minsan hindi mo alam kung uh, medyo irritated ka o parang mag-U T I ka.
Mm.
Usually, yung mga kababayan natin sinasabi, parang feeling ko parang mag-U T I ako, pero hindi naman sila nag-U T I, no?
Oo.
Then, yung, yung, yung volume na linalabas mo na ihi, either minsan marami, konti, patak-patak, alam mo, hindi na siya nagiging maayos na regularly pagpunta natin sa comfort room, isang buhos na ganyan. So there is a discrepancy with regards to uh, the structure o yung, yung figura ng yung, yung urine mo and how the function of yung proseso ng pag-ihi mo.
Okay, Doc, uh, additional question lang ah, tungkol pa rin dyan. Uh, may nakausap akong doktor, ang sinabi, posible daw magkaroon ng U T I kapag hindi mo nasasagad yung pag-ihi mo. Kumbaga nagmamadali ka, hindi ka pa tapos, may mga natitira, may mga natitira sa gallbladder mo, maaari daw po itong mag-cause ng U T I.
Oh.
Tama po ba, Doc?
Uh, Dick, can you repeat the question?
Ah, o- mm.
Ah, okay, medyo nagkakaroon tayo ng ano, delay, ano? Pero Doc, may, na, may nalaman ako impormasyon na kapag yung pag-ihi, minamadali, yung may natitira pa sa gallbladder, no? Ah, pwede daw po itong mag-cause ng U T I?
Okay. Um, retention and frequent, uh, yung sinasabi natin pagpigil ng ihi, no, can cause uh, infection and problems later on. Kasi lagi nating sinasabi, Audrey, eh, yung pantog natin o yung urinary bladder natin has a certain uh, capacity to to allow us para yung sinasabi nating behavior, no, yung physiological behavior, yung pagpipigil. Now, in such time kasi, pag uh, nasanay na yan, hindi hindi na yan ano, hindi na yan susunod at yung yung volume ng ihi maiiwan ay mas marami sa dapat na normal value. Then it creates um, more bacteria, and when there is more bacteria, there will be more colonization. Ibig sabihin colonization, dadami siya. Eh pag yung bacteria kasi, pag dumami, maghahanap rin yan ng pagkain. Kailangan rin mabuhay.
Mm.
They become virulent. When they become virulent, pwede silang uh, mag-incite ng infection. So that is the time that they will irritate the walls of the bladder. Pag na-irritate na nila yung walls of the bladder, doon mo na mararamdaman yung nabanggit natin mga simptomas kanina.
Mm. Doc, eto, kapag ba sobrang dami naman ng fluid, may effect din ba ito sa bladder?
Maganda yan, no, Diane? Uh, you drink, you hydrate. Kasi that is the number one na how you protect and how you take care of your bladder. Pag-inom ng tubig, di ba? Al- alam mo ba, Diane, hindi, hindi lang tubig ang binibigyan na natin na nourishment sa pantog, di ba? Even some foods can be uh, very important, di ba? Peras, banana, uh, sinasabi natin mga berries, they are very good. Some ve- very green vegetables, di ba? Yung mga mga asparagus, peanuts, they are very good and they like they are likable to the bladder. So you, that is nutrients to the bladder. And we have also bladder irritants. Ano mga bladder irritants? Ito, uh, Diane, Audrey, yung caffeine, mga alcohol, yung mga highly uh, carbonated food, very salty foods, very, very fatty foods, they are irritation to the bladder.
Mm. Mm.
When I say very irritating to the bladder, later on, pag na-abuse ang pantog, lahat ng mababanggit natin na sakit pwede mangyari, di ba? Infection, the bladder infection, cystitis, uh, pwede magkaroon ng bato, pwede magkaroon ng on and off U T I, yung mga ganon.
Mm.
So, ang, ang sinab-, nabanggit mo, Diane, na tubig is very good.
Opo.
Wag lang to the level na intoxicating kasi meron tayong sinasabi na water intoxication.
Opo. Doc, panghuli na lamang, ano po yung mga activities ah, para po sa selebrasyon ng ah, Bladder Health Awareness Month para po ma-invite niyo po yung ating po mga ka-R S P.
Uh,
Go ahead po.
thank you, Diane and Audrey. Uh, by November seventeenth, we'll be, uh, having our, uh, lay forum and, uh, yun sa general, uh, practitioner natin, okay? Uh, pag-uusapan ng ating dalawang, uh, babaeng urologist na batikan, na si Doctor Abani at si Doctor Lai, patungkol sa pantog, importance of the bladder, and how it can prevent, uh, urinary tract infection in the future. And, uh, yun.
Okay.
Alright, abangan natin yan. Maraming salamat, Doc Joseph Lee. At belated happy birthday sa
Th-
Oo, belated happy birthday
iyo, ah. Kala mo nalimutan na namin, ah.
Thank you, Audrey and Diane.
ah. <laughs> Opo.
And thank you sa R S P.
Ayan, hindi rin po namin nalilimutan yung ano, um, birthday treat nyo to follow. <laughs>
O, oo nga, ah. Belated din.
Oo, lalabas na tayo, bilis. <laughs>
Thanks, Doc Joseph. Maraming salamat and see you again soon.
Thank you.